So, ayun na nga guys, for today's vlog, naisip kong magluto ng champurado ngayon for my breakfast. So, ayan, nakasalang na. At aking chinek ang texture ng kanin kung luto na siya. At dahil sa hindi pa naman siya talaga luto, kung bumubulak pa lang yung, yung tubig, so atin munang haluin at intay-intayin nating bumuka or magbago na yung textures ng kanin or ng bigas. So, naisip ko lang magluto ng breakfast ngayon ng champurado kasi medyo nag-crave ako ng champurado at the same time ay medyo matagal na akong hindi nakakakain ng champurado. So, ito nga pala guys ang aking gagamiting choco powder, ang Goya chocolate powder. So, isang sachet lang tong ginamit ko kasi aside sa kukonti din lang naman ang aking nilutong uh, champurado ay enough na itong isang sachet dito sa aking niluto. So, madali lang siya guys ma- ma-blend or mag-melt yung powder. Hindi siya hindi siya nagbubuo-buo unlike nung cocoa or yung ordinaryong cocoa powder na napakahirap uh, i-melt yung chocolate powder. So, this ano chocolate powder na Goya ay aside sa may konting sugar na siya, ay madali siyang i-melt. So, maganda siya. Masarap siya guys. Masarap siyang gamitin chocolate powder dito sa champuradong to. So, kung kayo ay nag-iisa at gusto nyo, nag-crave kayo ng champurado, itry nyo ito ang gamitin nyo. So, ayan, nilagyan ko na rin siya ng sugar. Actually, nilagyan ko rin yan guys ng konting asin para lang mag, mag-blend ang tamis at saka yung konting alat ng champurado. So, yun lang guys. So, kita naman ninyo. Ang ganda, diba? Uh, chocolate na chocolate siya. So, yun lang guys. Luto na aking champurado. Breakfast tayo.